Inaasahang mas tataas pa ang rating ng Kapamilya Action Drama Series na F P J Batang Quiapo sa pagpasok ng actress content creator na si Ivana Alawi. Isa si Ivana sa mga bagong cast members ng number one series ngayon sa Kapamilya Network na pinagbibidahan nina Coco Martin at Lovi Poe. At in fairness, base sa mga nababasa naming comments sa social media, mas dumami pa ang male viewers ng serye nang pumasok na sa eksena si Ivana na sinasabing pantasya ngayon ng mga kalalakihan. Sa napanood naming episode ng Showbiz Now Na, ang YouTube channel ni Nanay Cristy Fermin, kasama sina Romel Chika at Wendell Alvarez, napag-usapan nila ang tungkol sa pagpasok ni Ivana sa Batang Quiapo. Naniniwala rin si Nanay Cristy na lalong tataas ang dati ng mataas na rating ng F P J Batang Quiapo sa pag-eksena ni Ivana bilang bagong katandem ni Coco as Bubbles. Chika ng batikang manunulat, alam niyo naman po si Ivana Alawi, maglaba lang ng nakabukaka, ilang milyon na ang views. At siya po ay bahagi ng basang panaginip ng mga kalalakihan. Sad pa ng radio T V at online host, parang mga ibong nagbabaan sa mga sanga ng puno ang mga kalalakihan kapag nakikita na nila si Ivana, lalo na kapag bumandera na sa social media ang kanyang sexy photos. Makita lang si Ivana Alawi i ang mga ibon na kumakanta-kanta, bumababa sa sanga, at nakatanaw lang sa kanya, ang matalinhagang paglalarawan ni Nanay Cristy sa mga male fans ng sexy actress at vlogger. Samantala, viral at trending ang five-minute trailer ng Batang Quiapo na ipinakita last week na umani ng mahigit sa ten million views. Kaya naman last Monday, September eleven, ay nagtala ang programa ng pinakamataas na viewership sa Kapamilya Online Live sa YouTube channel ng A B S C B N Entertainment, nakakuha ng all-time high record na forty-seven thousand eight hundred twenty live concurrent viewers ang Batang Quiapo nitong Lunes, at naniniwala ang management na dahil ito sa eksenang ginamot at nagkita sina Tanggol played by Coco at Bubbles na karakter ni Ivana. At inabangan talaga ng manonood ang kissing scene ni Tanggol at Bubbles dahil talagang bigay na bigay ang dalawa tulad din ng nangyari sa kissing scene ni Coco at Lovi Poe as Mokang.